Mapagpalang hapon sa lahat, sa mga kabertudes natin. Narito naman po ang aking ipapakita sa inyo at bigyan natin ng kahulugan kung anong mga ito. Uh, bago mag-umpisa po, uh, shout out muna tayo sa mga kabertudes natin. Uh, shout out sa kapatid ko, Musang, uh, sa kay Spark Galban, sa kay Fidel Servito, kay Al Dagsaan, shout out sa inyo. Shout out kay Gers, uh, shout out kay Madam Katis Closer, Ginalyn Sigwa, Ria Parolan, kay Four Heart, kay Alexandra Chanel, Mickey at Leo, kay Muni, Jacob at Ricky. Shout out sa iyo. <clears throat> Shout out din sa mga uh, manggagamot natin, mga vloggers natin, Antingero, Antingera, kay Jewel Kahukom, uh, kay Torno Mix Vlog, sa kay Joseph Guevara, shout out. Shout out sa iba pa natin na di natin maubos-ubos ang pag-shoutout sa inyo. Shoutout na lang po sa lahat sa hindi ko nabanggit, shoutout na lang po sa inyo. Ngayon, narito naman po ang aking ipapakita. Tungkol po ito sa kahoy, bukol ng kahoy. Ito, ugat na po siya, ugat ng kahoy, tapos <clears throat> meron po siyang malaking bukol. Ito po ay ginagamit uh, panangkap sa mga langisan, sa kabal at kunat. Uh, pwede din siyang magamit pampaswerte pag kayo po ay uh, nag-a-apply abroad, nag-a-apply po kahit anong trabaho, ay kaya pong malutas. At uh, ito po ang ating gagamiting panangkap. Dahil ito po ay tested ko na, dahil ito ay parang lusot, parang tagos, pero ito po ay bukol talaga ng ugat. Ito po siya. Yan. Ito yung sinasabi ko na para po siyang barbecue, parang uh, karne. Ito po ay bukol. Ito yung ugat, tapos may bukol. Ito po ay uh, may sariling gamit na kabal at kunat. At ito ay may uh, tawag ng lihis bala. <clears throat> Uh, sa mga hindi naniniwala sa mga bagay nito, pwede mo naman, naman ninyo na skip na lang, huwag nyo nang panoorin to. At uh, talagang maraming uh, uh, maraming magkukomento tungkol dito. Dahil uh, iba-iba po ang mga paniniwala natin. Bawat isa sa atin, iba-iba yung paniniwala. Kaya kung gusto nyo manood, huwag na lang pa kayo mag-iwan ng mga masamang salita o komento. Kaya ito, ang mga bagay na ito, gawa po siya ng kalikasan. Gawa po siya ng Diyos. <clears throat> Ang mga kahoy, punong kahoy, gawa din siya ng Diyos. At ang mga ito, ito po ay ma- mga mahalagang bagay na hindi pa natin nakikita. Minsan lang po tayo makakita pero di natin pinapansin. Ito po talaga ay ugat, ay para po siyang, tingnan nyo, kakaiba. Ugat. Ayan. Ugat na <clears throat> ito galing bundok. Nakuha ko to sa bundok. Matagal na to. Siguro <clears throat> since two thousand twenty. two thousand twenty ko siya nakuha. O twenty-one yata. Ito, nakalimutan ko lang kasi sobrang tagal na. Ito, mabisa po ito. Pwede siyang gagamitin, uh, gagawing uh, parang dignom din siya. Pwedeng gaga-, gagawing stick, pang-ipit. At pwedeng gagawing uh, cross. <clears throat> Pwedeng gagawin, gagawing panangkap o pang papausok. Ito po, napakabisa po ito. Dahil uh, ito ay subok na. Ito po ay may, may kabal at kunat. Depende po sa paniniwala nyo. At ito yung panumbalik, sumbalik kung tatawagin. Parang, uh, ito naman ay baging na pumulupot. Pumulupot po siya at bumalik, baliktaran. Ito po ay uh, mabisa, panangkap, mabisang pang pausok, pabalik dun sa mga gumagawa ng masama. Ito naman ay bukol. Mga bukol po ito. Ayan. Ito ay mabisang gamit. Proteksyon. Ito, sumbalik din na sinag-araw.
Ito ay uh, ginagamit din ito. Pag uh, ilagay nyo to, lagariin nyo, kuha lang kayo ng konti. <clears throat> Isabit nyo dyan sa uh, every corner ng inyong bahay. Pag meron pong bagyo o malakas na hangin, hindi po yan makapasok o parang tatagos lang po yan, pero hindi po matibag yung bahay nyo. Kasi subok na subok ko ito dahil sa mga haligi ko, nilagyan ko bago pang dumating yung uh, bagyo ulit. Kung napapansin nyo o napanood nyo yung vlog natin na meron po siyang nakaikot na parang uh, sanggalang o shield. Doon ay uh, na namangha ako at nagtaka din ako kung bakit yung bahay ko ay nanatili nakatayo sa sobrang lakas ng hangin. Yung ibang bahay dito ay kakas yung bubong, pati yung bahay tanghay, kahit mga yero tanggal. Pero yung bahay ko nat nanatiling nakatayo at wala po siyang kung anong damage sa bahay ko. Dahil po sa mga kalikasan, dahil po ito sa mga gamit. Ito, mabisang mabisa. Kagaya nito, bukol din ito. Ugat. Ayan. Kung mapapansin niyo po, para po siyang may mata. May mata, parang bungo. Pero ito ay bukol lang. Bukol ng ugat ng kahoy. Ayan, tingnan nyo, para po siyang uh, ulo. Ito, pag pinalo sa ulo mo to, <clears throat> matigas to. Ito talaga ang <clears throat> sinasangkap natin sa mga langisan natin. Dahil may mga sekreto po siya. At may mga sekretong dasal sa mga ganitong bagay. At uh, si brother natin, si Leo, meron nito. Yung sa kahoy mismo na umikot, tumagos, umikot sa kahoy na bukol. Pero ito yung mga gamit ko, ugat lang po siya. Napapansin nyo, maliit na kahoy. Ito'y ugat, ugat, at saka ito'y ugat din. At sa gitna, bumukol. Tinatawag ito mutya ng kahoy. Hindi lahat ng mutya bato. Sa mga kahoy naman ay may mutya. Ito, tinatawag siyang mutya.
Kahoy na bukol. Kung mapapansin nyo, may makakita kayong kahoy na may bukol. Kukunin nyo yan. Depende sa inyong paniniwala. Kakay, iba't ibang uh, paniniwala po tayo. Pero, ang mapapayo ko sa inyo, kung makakita kayong ganyan, try nyo ilagay. Ayan, na gano'n yung butike. Ayan po ay epektibo. Kahit ilagay nyo lang sa garapa nyo, kahit saan kayo magpunta, dadalhin kayo ng swerte nyo. At buong tiwala sa Panginoon, magdasal, at mga bagay na ito ay nagbibigay din ito ng proteksyon at swerte. Kaya maraming salamat. Hanggang dito na lang po yung uh, uh, pagbablog natin. Maraming salamat. Paalam sa inyong lahat. God bless sa inyong lahat.